Maraming Gilas Pilipinas fans ang natuwa nang makita nila kagabi si Justin Brownlee na present sa P B A at muli na makabalik sa Pilipinas para makapag-ensayo sa kampanya nila ngayong Asian Qualifier ngayong February. At habang maraming mga Pilipino fans ang natutuwa sa pagbabalik ni Justin Brownlee sa ating Gilas Pilipinas ay pinag-uusapan naman sa China kung bakit three months lang daw ang suspension ng isang player sa Pilipinas na lumabag sa anti-doping test. Ayon sa report na masyado pa daw maaga na makabalik ang isang player sa FIBA sa kahit anong event sa sports pagkatapos nitong lumabag sa ipinagbabawal na gamot. Masyado daw itong unfair sa mga athlete na nagpapakahirap sa training tapos may isang player lang daw ang lumalabag sa rules. Ayon sa WADA o World Anti-Doping Agency, at least isang taon o apat na taong ban dapat ang ipataw sa isang player na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa isang sports event na binaka pa naman ng mga Chinese sports personnel sa China. Ayon pa sa ilang report, masyado daw malaki ang balitang ito sa basketball sports community ng China na binabaliwala lang ng FIBA na payagan agad makapaglaro ang isang player matapos itong lumabag. Sa mga social media sa China, napakadami ng galit na Chinese fans ang nagsasabi na napaka-unfair daw talaga sa kanilang national team ang three months ban lang kay Justin Brownlee. Marami talagang galit na Chinese fan, lalo na yung mga avid fan na hindi pa rin matanggap hanggang sa ngayon ang pagkatalo ng kanilang national basketball team sa ating Gilas Pilipinas. Pero bago yan, daming laro ng basketball, mag-register na sa one x bet at gamitin ang promo code na B M T B one X. Paano ba mag-deposit para makataya? Hanapin nyo lang yung deposit at napakaraming payment ngang available at recommended siyempre ang GCash. Click nyo lang at ilagay ang personal info. Pwede din gamitin ang automatic method. Scan mo lang yung Q R code. Nga pala, ang minimum deposit at withdrawal ay fifty pesos at pwede ka nang tumaya. Samantala, Chinese team ulit ang makakalaban ng ating Gilas Pilipinas sa Asian Qualifier at ito nga ang Chinese Taipei. Although hindi sila ganong kalakas katulad ng China mismo, ay yung mga player nila sa lineup ay karamihan naglalaro sa Chinese Basketball League. Sa report ng FIBA, mayroong twenty-four man pool ang Chinese Taipei na ang mga key player ay sina Yang Chun Chen na nag-average ng sixteen points per game sa C B A. Andyan nga ang kanilang bagong naturalized player na si Will Artino, six foot eleven. At ang kanilang main man na si Cheng Liu na naglalaro din sa China na nag-average ng seventeen points per game. Meron pa nga silang Mohamed Al-Bashir, kaya hindi birong kalaban ng Chinese Taipei dahil yung iba nga sa kanila ay naglalaro sa Chinese Basketball League. So parang China din ang kalaban talaga ng ating Gilas Pilipinas sa Asian Qualifier. Well, ayon sa report, may public training ang ating Gilas Pilipinas sa February nineteen sa Phil Sports Arena bago sila lumipad papuntang Hong Kong. Well, masusubukan ulit ang ating Gilas Pilipinas sa Asian Qualifier at ang target nila sa ngayon, ayon sa report, ay mabigyan kaagad ng magandang kondisyon si Justin Brownlee dahil three months itong hindi nakapaglaro ng basketball. Sigurado, all eyes ang China kay Justin Brownlee dahil maaari ulit itong makaharap ang China kapag nag-crossover ang schedule ng Asian Qualifier. Abangan natin.